So, what's up, mga higala? Yan, greetings from Scotland. <laughs> So karon nami karon diri sa Kelpies. Ah, tanawa, mga higala, oh. Kayo mga kabayo. Kabayo astang taasa. Oh. Okay, nakadiri karon. Laglaag ang mga bata kay walay trabaho. So na sila Oliver, oh, og si Leo, video video. So katong kagahapon, nag-snow man kagahapon, so karon wala na. So hayag na kayo ang adlaw nato diri, no, hayag na kayo. Nagpakita na si Haring Araw. So nakalaag mi. Na. Kahapon wala mi nakalaag sakto kay snow, hasol kayo snow. Hasol jud ay ang snow. Mao day ingon nila. Tama jud ay. So, medyo hangin lang jud kayo diri ah. Tugnaw, bugnaw kayong hangin. Yuso oy. Mao ni isa sa mga tourist destination, no, diri sa Scotland. Sa man ni diri, pre, mga bangka, pre, no? Mga bangka oh. May mga yate. Lalom jud siguro kay ni diri, no. Diri. Eh, tugnaw oy. Oh. Asa man ta? Ha? CR? Asa man? Pabidyo ka? Sige. Lakaw pod. Ah, sige, sige, sige. Ah, video sundog-sundog po sa kuha ba? Beda be. Dak to na sabi. Sige, sige. Sige. Sige, inig mo baba ko ha, lakaw ha. Yan na nato ni. Yawa sa tuloy. <laughs> Tugnaw kayo. <laughs> Okay na. Nasulbad na ang iyang gusto. <laughs> Yan nila mga supportive ang mga friends ba. <laughs> Uy, bini mo na yung mga diri oh. Ah, stang tugnawa sa hangin eh. Nya siya nag short short ro. Yo galaw-gawa na po jud dito, oh. Short short bata. Stang tugnawa sa hangin. Nanggahi na gud akong kamot. Oh. Patips oh, naglikay na. Kalimot kog butang og kuanda. Atong si pangalan na to diri, lip gloss, lip gloss. Tinawag na. Ay.
Ha? Butang dahil mo sa
Okay, video.
Ako pa. Oh, nawa, nawa. Oh. See? Nindot kay na pagka-video daw. Oh. Saan naman po ni isa ay? Siluso po kay ka ba?
Baklay ko diri.
Oh, ulat, ulat, ulat. Ulat sa kadiha. Ulat sa diha. Video po daw siya daw. Oh. Ah, baktas po siya. Oh. Oh. Okay kayo. Himo na ko nilang videographer dire. Kilaw-gawa eh. So, muna na guys oh. Ang duha ka kabayo. Kelpies. Dire sa Falkirk, Scotland. Yan. So, manguli nami guys. Manguli nami kay tugnaw na kayo diri ah. Ang gahi na among mga dalunggan, kamot oh. Murag di na nako mapila kong dalunggan kay atay man ni. Huta maghuta. Sige, pauli sa mi mga higala. Amping.